Ba't binuksan nyo? Magtinda na kayo?
Lako kami dahil, lako kami dyan munggo.
Ayan guys. Third day tayo dito sa ating lot two. Sana naman matapos na ngayon. Kakayanin matapos. Puro kalso na naman yan, Kuya Dan, ah.
Ha?
Puro kalso na naman.
Natin para magpantay.
Ha? May okra at sitaw ka na naman, Jay.
Ayo, hanggat di matapos to, hindi na mawala to.
Parang ano na yan, street na yung isang linggong ganyan, ah.
Agrayo matao ng tiligaya. Wala pa.
Ano yan guys, ah, munggo na may gulay, o, oh, di ba?
Parang adobuhin daw to ni ate mo.
Ay, oo, adobo nga pala.
Adobong sitaw.
Adobong sitaw na, ano, tsaka ginisang munggo, kaya may
Palaya lang.
Mataok lang nga ng pangyabanan niya.
mga okra.
Rabaw na naman sa munggo eh.
Saan munggo eh?
Hindi man, meron ka bang pangkwan, oh?
Pwede man yan sa lahat. Oh, may lechong kawali tayo.
Oh, di ba? Meron itong kawali.
Pangsagpaw.
Sponsored by.
Yung pag ginayat doon, wala tayong, wala tayong.
May kutsilyo. Hindi ako naglabas ng sinang pare.
Tulo na siguro.
Yan, thank you sa nag-donate ng ating kahoy.
Shout out Engineer Alex.
Engineer Alex Meneses.
Thank you so much, Madam Kathleen at Sir Engineer Alex Meneses Family.
Nabuo ang aming kusina. <laughs>
Sina?
Sarap ng ating sagpaw.
Ito ah.
Ha? Ha?
Ba't binuksan nyo? Magtinda na kayo?
Lako kami na, lako kami dyan munggo.
Ay, wow.
Yung munggo sakto. At saka adobong sitaw. Baba.
Ito, lambro na lang.
Pahirapan pala yan.
Tama na tong isa.
Magkabat-batog, sabi ng nanay mo. <laughs>
Di magsudli.
Palitan natin?
Yung dala yung
Ihabol mo yung munggo, antay, habang di palabasan. Imbis na pang ulam, tininda eh.
Wala na nga.
Kalalaking sili ah.
Ay, sorry. Ano ko? Sa
Food na palang paa niya no.
Tatanggal na nga natin yung kon na to.
Lagkatan mo muna sa ilalim. Laglag yan.
Ano to kon na to? Baka panguso na to. Ibig na
Nay, nay.
Lagyan na lang ng ano.
Ano yan? Madurog. Uldag.
Sarap pag doon na to.
May namasyal na namang makukulit na bata. Mm.
Nako. Ilagayan kayo ng kuna niya dito.
Okay, doon kay mami.
Mm. Oh, dyan.
Po, gimasin tita. Ano pang iluto mo, tita?
Adobo ako ni din sa umanayon.
Manay dayta.
Ilagay mo na yung iba sa plato eh.
Sabi di timbang ata.
Rasaw.
Baka ibagada mga iseng.
Tapos malaglag dun sa shirt ni Anya.
Mm. Magparang tayong pasintabi sa kumakain.
Nagalinis na yung anak mo. Saan? Ayan oh. Nag-aagiw na.
Wait, muna.
Akala ko kung ano.
Butek.
Good one, good one.
Natakot tuloy ako sa bulate eh.
Ano Bulate.
Takot ako sa bulate.
Kahapon pa yan may bulating naglalabas.
Ay, ba't siyang yan?
No! Dirty yan eh!
Hawakan mo at ako mag...
Liana! Anong ginagawa mo? Ha?
Higaan niya na eh, kadugdong na.
Ha? Excited ka ba magtinda dito? La, la.
Kulitan.
<laughs>
Bawal masungit dito, tindera yang.
May
Pagpalat-plat plat platwa mo.
Hindi tayo naka-line up eh.
sarap ng adobo, oh.
Wala, wala, wala.
Eh, saan ka dyan? Bakit, J D? Gutom ka na?
Magkain na daw.
Hmm, mangangkang nga daw. Nakita niya yung adobo.
Hilahin ka, hilahin ka pa niya eh kung ano, punta na daw doon. Si kaya nagtrabaho!
Sobrang lamig yung tubig.
Talaga, ito yung abeng.
Oh, yan na. Sit down!
La, una yan.
Oh,
Na, dami.
Oh. Oh. Mainit, hot. Tayo ng sitaw.
Bigyan mo na lang pahawakan mo. Lawa naman bibiyak.
Ah. Magkano?
Guys, guys, ganyan na talaga yung kuwan namin.
Ganyan na yan.
<laughs> Yung pinto namin.
Sino kung may willing mag-donate?
Nagambon, nagambon.
Na wala tayong mabasa sa ba.
Ay, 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 G D I! Ay!
Why not coconut?
Tuyo na rin ang ating ano, lutuan.
Dito ka, G D, okay tayo. Hindi niya pa ito tayuan?
Hindi pa yan masyadong nakadikit.
Dalawa na tayo
Ang galing mo yung chinilas niya. Oh, nagagumi dito sa amin.
Hindi ko na hindi lagay pala ng butas sila.
Yan ang hindi.
Magkain na!
Ito na lang.
Ganun naman kayo dalang ano? Plato niyo?
Hindi mo sa kamay sila hindi daw kami nakaline up.
Oh, plato man tuloy gaya.
Sige na, pray muna.
Yung cover.
Hindi mo uri ni Jaden na eh.
Salamat po, Ama, sa mga biyayang ito sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain po!
Hindi pa ako nakapikit. Tapos na.
Ulan? Ba't kasi patagalin mo to?
Ay.
Kain na kayo ah.
Ano? Paguliwan.
Wala plato na tayo may kami.
Hmm.
Ikaw ka na, J D.
Ito, sa lababo, linisan nyo lang bago sara ng puwet, salo-salo.
Ay na, mo ko ka doon oh. Ta, naggalit yung lalo nagagalit ako.
Hindi, mga kaya pa
Oh, girl, Girl Scout naman kami.
Malapit.
Wala
Pwede pa yung mga kono.
Ay, takip!
Sa, ay, dito na ako.
Ano yung slipper mo?
Hindi.
Y- yung may artam doon.
May artum doon.
Oh, sige. Oh, magkain ka na.
Ito ayun, te.
Sabaw lang sitaw.
Ito, ah, meron na.
Hindi nga ako makaano. Oh. Kumuha ka doon.
Ay, balona.
Si J D naman eh, ang dumi-dumi eh.
Magbaba muna kasi.
Hindi nga ako yun.
Bigyan mo kasi ito yun oh.
Sabaw lang.
Yan Sabaw na ano kuya?
Tsura niya, oh. Ayun na yung pan ko,
Ha?
Ah, sabaw lang.
ah, sabi niya.
Ito?
Sa iyo ba kayan?
Oh, magkain na oh.
Wala oh! Nandun na kay Lula.
Yung uri ni J D.
Ba't ayaw niyo ng sitaw?
Hindi.
Sitaw, iwan sitaw yang.
Sabaw. Tahimik na.
Hmm, sa mga na.
Ay, kayo, magkain na kayo! Makaturturog na. Ano pang ginantay niyo?
Kuri kami plat.
Oh, plato oh.
Ay na.
Mamaya na ako dun oh.
Pakainin mo na si Gide.
Nakain? Ito, magpaupo lang ako dyan oh.
Dito no, dalawa na kami ni Gigi ah.
Diyan ka nante, dito Yung baunan pa dyan oh. May baunan pa dyan, na puti. Dito na ako.
Kauldag naman. Ito guys, lalagyan pa yan ng ano, pinakabintana na maliit. Labasan ng usok.
Tilagari.
Ante!
Yan.
Dati pag meron pa
Last na guys yung pinto.
Magto kami P J, magtulong ng Jayo.
Para dito sa kabila. Yung ilalim na yan, kon na lang kawayan. Kasi kapag hardiflex din yan, sobrang init. Walang, pag kawayan, may ano, kahit papaano may pumapasok na hangin.
Wala mang hindi lang Wilma, nag pa na rin.
Mga ano lang to.
Uh, na rin,
Kaya nga, i-plus yung pan pa, yung pa.
Naging container ban.
Ha?
Parang kwan na to, yung bahay na ano ah.
Pwede nang tirahan.
Pwede na eh. Oh.
Kung may tirahan yan, pwede na eh.
Pinturahan na lang natin kuya yung ito, yung itim na yung brown.
Lipitan ko na lang.
Pinturahan na lang natin ng gray.
Lipitan mo.
Ito niya yung hero.
Hmm.
Buka lang kung tingin naman.
Uh, hindi na itong kalawang.
Hindi naman kalawang.
Literal na takop-takop.
Kaya lang, ano nga rin.
Ay, yung mga walis niyo.
May sara na yan.
Wala ka ako.
Sinumba. At sinumba nga rin tindaan ko.
Tiligaya. Pwede, <laughs> pwede nagsabitan ng machichirya. Piattos.
At sinumba nga rin ko kunada, tindaan ba kunada.
Para kahit kahit may, kapag may tao dyan, oh, sa likod eh.
Lagyan mo ng mga kwan dyan, oh. Pwede na naman ko ng paghapon pwede. Lagyan mo ng mga upuan dyan.
Adi na, adi ko naragabi.
Yo.
Back to back to back to back.
Tatanghali na yun talaga.
May plywood nga din eh.
Hmm, ganun na yan talaga.
Huwag mo nang tignan.